Sa bus, saan nagkakaubusan na raw ng mga tiket na mabubuk. Kumustahin natin ang sitwasyon sa mga bus terminal sa Monumento. Sa live na pagbabalita ni Kyla Macantan. Kyla, siksika na ba dyan?
Cheryl, kanina umaga ng mga alas 7, andito na tayo, ano, at mabuti at maganda yung sistema dito sa 5-star terminal dito nga sa Monumento, Caloocan. At makikita nyo rin dito sa likod ko na wala namang siksikan. Yung mga pila, medyo maayos talaga siya. Meron ding nakatalaga para sa ating priority, sa mga senior citizens, sa pati na PWD. At yung mga biyahe kasi, eh, nakaschedule. Ito ay hanggang 11 p.m. ngayong araw. So yung mga ibang maaga pumunta at nag-aantay pa ng biyahe, eh, nakaupo muna sila dito. Medyo marami rin kasing upuan na nandito para sa mga pasahero. Kaya komportable naman sila makakapag-antay ng kanilang mga biyahe, Cheryl.
Ano-anong mga biyahe yung fully booked na at ano yung kahit papaano ay may ticket pa naman?
Cheryl, lahat ng biyahe dito nga sa 5-star Caloocan ano, ay puro pa norte. Ito ay pa Zambales, Tuguegarao, Dagupan at Baguio. Kanina no nagtanong tayo kaninang umaga, yung biyaheng Dagupan, eh, dalawa na lang yung natitira. Pero sa mga oras na to, isa na lang kasi nga may schedule sila until 11 p.m. Pero ang sinasabi naman nila, para sa mga willing mag-antay, posible kasing may mga idagdag na bus na yun nga lang, hindi nila masasabi kung kailan ito dadating. Pero yun din yung sinabi ng mga nakausap natin kanina ng security, meron pa rin naman daw idadagdag na mga bus. At yun nga, meron din kasi silang mga pila para sa chance passenger. Yun nga lang, mahaba-habang biyahe, eh, nakatayo. Pero ang sinasabi nga nila sa mga pasahero, kung may pasok pa at hindi pa makapunta dito sa terminal, mag-check na online ng schedule para hindi masayang yung pagpunta dito. Pero 24 hours silang open para sa mga pasahero na willing mag-antay ng mga idadagdag na bus. At tuloy-tuloy naman daw yung kanilang operasyon ngayong Holy Week. Kaya kung hindi man makaabot ngayong araw, eh pwedeng-pwede pa bumalik bukas. Cheryl.
Anong dapat tandaan ng mga kapatid nating biyahe pa lang?
Para sa mga kapatid nating babiyahe, muli pong paalala, ano yung pagbabawal po ng pagdala ng mga deadly weapons kagaya ng mga kutsilyo, ng mga gunting, para hindi po magkaroon ng inconvenience sa ating pagsakay, sa ating pagbiyahe. Wag na pong magdala dahil mahigpit pong ipinagbabawal ng terminal. Para naman sa mga may dalang pet, pwede naman daw, basta siguruhin po natin na nasa cage ito ating mga alaga. At yun nga yung pag-iingat, pagdodoble ingat dahil kahit na merong mga tropang pulis na nakadeploy dito, may desk sila at merong mga lumilibot, yung dobleng pag-iingat pa rin po para sa ating mga personal na gamit. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journal, Kyla Macantan.